Hello, good morning mga kataratita. At ito po yung view namin dito, five thirty A M ng umaga. Ayan po, binuksan ko po yung mga bintana. Ayun, yan po yung view namin sa labas. Nandito na pala yung breakfast. Ayan, meron silang banana. Ayan, isang banana at saka, ayan, tingnan natin yung loob. Ayan, meron dyang kanin, egg, uh, ano, corned beef na merong patatas. Ayan. Yung mga food talaga na siniserve nila is ano, healthy food talaga sa kanilang mga pasyente. Ayan. Maganda dito dahil ano, ah, wala pang, hindi pa time ng breakfast. Nagbibigay na sila ng breakfast. Hindi pa time ng ala, ah, ng ano tawag nito, lunch. Meron ng ano, lunch at saka yung dinner. Coffee po tayo. Ayan. Pagkatapos ko palang mag-coffee, papakainin ko yan kasi ayan, natutulog pa. Himbing ng tulog. Hindi ko naman siya inaano. Ha?
Wala.
Ah, wala.
Nirelease ba mo?
Good morning mga kataratita. Day three po tayo ngayon dito. <clears throat> Meron pong good news. Magpa-process po ako uh, later ng mga ano, ng Philhealth doon sa city. Ay pwede na po kami makalabas. Ayun. Baka kung maano ko makalabas kami siguro mamaya mga gabi siguro. Magpa-process muna ako doon sa ano, sa Philhealth. Andun si Papa niya bumalik kagabi dito sa amin. Andun umuwi umagang umaga. Ngayon po ay six thirty ng umaga. Uh, siya po ay kukuha ng mga papilis doon na dadalhin ko sa pag-process ko ano, mamaya. At ito ay ano, gigisingin ko, papakainin ko. Papakainin ko to ng almusal. Ayan, tulog pa yan.
Gisingin natin para pagdating ni Papa niya, ano, pupunta agad ako ng city. Pa-process ako ng Philhealth. Yung Philhealth kasi namin, mga kataratita, hindi ko pala alam na nire-renew yan every year. Yung Philhealth na sa government Philhealth natin. Eh, pinatingnan ko dito, expired, expire na daw dahil simula nung inisyu yan sa amin, uh, kinuha namin yan, ay hindi namin yan talaga nagagamit. Kaya ngayon ko lang nalaman na expire yun. Ayun, mag-process ako ulit. Ipa-process ulit.